Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat. Afternoon na ngayon dito sa Amerika. Gusto ko lang mag-comment or mag-reply back doon sa comment na nakita ko on my last videos. Sabi niya, ano sabi niya? <laughs> Kung ano daw yung na-smoke ko or something. Keep still, are you just excited? Yeah. Dun sa comment mo na keep still, <laughs> nakakaloka! <laughs> Ganito na talaga ako, Dai. If you're new, for sure you are new to my channel. Pero ganito na ako gumalaw since then, since elementary, ganito na ako magsalita. Ganito na yung galawan ng mga kamay ko, ganito na yung galawan ng mga ano ko, ng katawan ko every time. Hindi lang sa pagbe-video. Some people commented like I'm overacting, but this is my personality. Ito na yung personalidad ko. Maski sa work at walang camera, ganun pa rin ako gumalaw. So, for you to say na keep still, you should act like this, well, this is a personal blog. If you actually don't like my personality or hindi mo gusto yung mga galawan ko on my video, you can always, 'di ba? Goodbye. Lumayas ka sa vlog ko. Charis lang. <laughs> Joke lang yon. <laughs> Joke lang. Hello. <laughs> Nakakaloka. Hindi naman. It's up to you if you want to keep watching me sa channel ko na to or patuloy kang susubaybay sa mga videos ko. Kung walang kwenta para sa yung mga videos ko, you can always stay away from my channel and look for someone na mas magiging helpful para sa iyo. Ito ay personal vlog, personal experience ko, ang binablog ko dito sa US, mga previous experience ko sa Saudi Arabia as a nurse, yun yung mga binablog ko at saka personal life. So, as in, hindi na talaga ako pwede yung parang, hello, hello, <laughs> ganun. O kaya yung parang, hello guys, good morning sa inyong No, sorry. Pero <laughs> ganito na talaga ako gumalaw, ganito na ako magsalita, ganito na ako makipag-usap sa small audience ko dito sa YouTube. So, it's up to you if you still want to keep watching, if you still want to follow my vlog in this channel. Diba? As in, ganito na talaga yung galawan ko. Doon naman sa comment mo na excited, yes, I am very excited in every travel. In fact, last month lang ako sumakay ng eroplano at nag-travel to Bali, Hanoi, and somewhere else in Saudi Arabia. I'm always excited for every travel na ginagawa ko.
Or na-experience ko. Excited always ako na pag nasa airport ako, kapag nakikita ko na yung eroplano, kapag sumasakay ako ng eroplano, kapag may napupuntahan akong ibang lugar, o kaya bumabalik ako ng Pilipinas, I'm always excited. But, hindi rason yung parang yung galawan ko na sobrang likot or kung ano man. It is not the reason. Hindi siya, ano to? Ano ba ito? Ang rason kung bakit ako ganun gumalaw ay hindi dahil sa magta-travel ako this week. Dahil ganun na talaga ako. Ganun na talaga ako gumalaw, ganun na talaga yung mga galawan ko. I'm so sorry if you don't like that. I'm sorry, I could not keep still sa mga videos ko. So kung gusto mong humanap ng ibang mapapanood, okay lang sa akin. Okay, babush na! <laughs> Nakakaloka. Pati ba naman yung mga ano, galawan ko, meron pang nakapansin, charis. <laughs> Sa work, ganun na ako gumalaw. Sa mga, ganito na ako gumalaw. Sa work, kapag nasa family gathering, ganun na talaga. As in, I could not change my personality. I could not change my identity. Kaya nga ito personal eh. Personal vlog, di ba? Charis, joke lang yun. Kung ayaw mo sa video ko, dahil lumayas ka sa video ko. Charis, joke lang. <laughs> Sige na, babush na. Bye!